Hi mga kamekanik, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sana po nasa mabuting kalagayan po kayo, lalo na po sa ating mga OFW dyan. Mag-iingat po kayo palagi. Ngayon po pala, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung binigay sa akin ng Petron. So, ipapakita ko po sa inyo at kung para saan po at kung saan babagay yung langis na yun. So, yun. So mga kamekanika, ito po pala yung mga langis na binigay. Ayan po, na-display na po ni Mama. So, ang unang langis po pala na binigay, parang mono po siya na Petron. Pero po ito, mas maganda po to. Multi-grade na po siya na 20W40 po. Ayan po. Tapos ito po, yung fully synthetic ng Petron. Ayan po. So, 10W40 naman po siya. Ito po, maganda po ito sa mga scooter po. Tapos po, ito, premium multi-grade naman po siya na 20W50 po. Tapos ito po, sabi ni sir na pinakamabenta daw po sa kanila kasi po, may kasama na siyang gear oil po. Itong ano po, ito pong langis na to ay fully synthetic na rin po na 5W40 at itong gear oil na 15W40 po. So, ito po yung pinakamaganda na at mabili daw po sa Petron. So, ayan po yung mga kamekanik. So, gagamit po pala ako ng isa dito para po sa motor ko at i-change oil ko po iyan. So mga kamekanika, <clears throat> sa darating po pala na April 27, may event po kami na gagawin ng Petron. So, abang-abang din po kayo sa post ko. Sana po sa ating mga kamekanik dyan eh, makapunta po yung iba. So, abang na lang po sa post. Pero po, nga po pala, dapat po pala naka-follow, like, and share po kayo. At saka po subscribe sa aking channel, tsaka po kay Daddy Frankie, and lalo na po sa Petron page. So, papakita ko po sa inyo, isa-isa ang oil at, ay, napakita ko na pala. Bali po, gagamitan ko na lang po pala ng isa para po makita nyo na at iaano ko po sa motor ko. Tapos po papakita ko sa inyo kung gaano po kaganda gamitin ng Petron. So, yun po. So mga kamekanika, dito ko po pala i-change oil na lang sa bahay. Pasensya na po pala sa mga sampay kasi po naglaba po kami nila mama. So, dito ko na lang po siya i-change oil mga kamekanik. So mga kamekanika, umpisa ko na po yung pag-change oil. So, kaya ko po pala dito ginawa mga kamekanika kasi po may mga motor din po na nandun sa shop. So, ano nga po pala, ito palang pag-change oil, ito po ang pinakamadali sa paggagawa. Para po sa akin.
So mga kamekanik, sa pag-change oil po pala, ang unang tatanggalin mo po pala dito ay yung drain plug. So sa ilalim mo po siya makikita. Kadalasan po kasi sa mga scooter po, nandun siya po sa may malapit sa stand. At tapos po, lagi pong, kadalasan po 12 lagi ang sukat po ng tornilyo niya. So papatagasin po lang naman po natin to. Itong na-change oil ko na po pala to, huling change oil ko po nito, last year pa po, nung bago po mag New Year. So, ngayon ko na lang po ulit siya na change oil. Kasi hindi rin naman po to araw-araw ginagamit, kaya po inaabot po ng ilang months bago ko po siya ma-change oil. Pero po, dapat po talaga 1 month or 2 months po, chine-change oil ang ating mga motor. Lalo na po kung pang daily natin ginagamit ang ating mga motor. So, ito naman po, paminsan-minsan lang din naman po ginagamit. So, mga kamekanika, sa pag-change oil po pala, antayin na lang po pala natin na tumulo lahat ng langis bago po natin ulit siya takpan at bago salinan po ulit ng bagong langis po. So mga kamekanika yan po, napatulo na po natin siya. Pagkatapos naman po niyan, pwede niyo po tanggalin yung dito sa may part na to. Ito po. Para po makahinga po or parang magkaroon po ng hangin sa loob para po mas lalong lumabas yung mga langis sa ating ano po, di ba po kasi pinapatagas po natin para po parang magkaroon lang po ng hangin sa loob. Ayan po. So, ayan po, may tumutulo pa rin po paunti-unti. So mga kamekanika, yung isa iba po kasi, parang, wait lang, tignan natin dito sa may radio. Ito po, yung sa iba po pala, ay ganito po yung bukasan niya. So, akin po kasi napalitan na. Kaya po, ganyan na siya. Ayan po. So, mga kamekanik, since tapos na po natin siya patuluin, wala na po gaanong tumutulo. Ibabalik naman na po natin itong drain plug niya. So, dapat po pala bago ibalik to, lilinisin po muna natin. Kumuha po kayo. Kung wala naman pong gas, okay lang naman po yun. Basta po, punasan po natin ng maigi. Tsaka po dapat po, hindi siya mabuhangin-buhangin po. So mga kamekanika, ibabalik ko naman na po itong tornilyo natin. So, alisin ko muna po ito. Tapos po, pupunasan ko din po yung ilalim niya. Para po, hindi na po tumulo ng tumulo.
So mga kamekanika, dapat po pala na ilagay mo na po itong ating tornilyo po sa drain plug po. Kasi po, baka po malimutan nyo rin po na masalinan nyo po agad ng langis. Kasi masasayang lang din po yung langis na ilalagay nyo. So mga kamekanik, isasalin ko naman na po at itong ating petron na fully synthetic po. Ito po ang gagamitin ko. So itong sa motor ko po pala eh 1 liter po siya. So mga kamekanika, kailangan po natin ng imbudo or kaya kahit ano po na malinis. At tapos po ito po ang ating petron na isasalin na. So mga kamekanika, isasalin na po natin itong langis na petron. So, ilalahat ko na po pala ito mga kamekanik dahil po 1 liter din naman po ito at saka 1 liter din po yung ano ng aking motor. So, dahan-dahan lang po tayo sa paglalagay kasi po baka umapaw din po ito. So mga kamekanik, nasalin ko naman na po lahat ng langis at itatakpan ko naman na po ulit ito. So, dapat po pala linisin nyo rin po itong sa may panakip nyo po para po malinis po talaga ang ating gawa. So mga kamekanika, papaandarin naman na po natin siya. So mga kamekanik, ayan na po. At nga po pala mga kamekanika, may binigay din po pala silang collection. Ito po. May binigay din pong collection sila sir sa akin na si Hawk po. Ayan po. So, unbox po natin. Papakita ko po sa inyo. So, ito po siya. Ito po yung unang package na, bali nabuksan ko na po pala to. So, papakita ko na lang po ulit sa inyo kung ano yung itsura niya.
So mga kamekanik, ito po. Bali, ito po siya. Ayan. Ano po pala siya? Anong tawag dito? Memo pad holder po siya. Meron, na-open po yung dito niya. Ayan po. So, wala lang pong battery kaya po wala siyang sounds ngayon. So, may sticky notes din po siyang kasama. So, iba't iba nga po pala ito. Yung kay ano po, yung kay Black Widow, USB hub po siya. Tapos po, yung kay Captain America, mobile alert naman po. Tapos po, itong kay Thor, ay multi-charger po. Tapos yung kay Iron Man, lamp naman po siya. At kay Doctor Strange naman po ay electronic message board. So, ito po pala ay ano, meron po ito sa mga cinema po. Meron po kayong mabibiling ganito po. Sa mga mahihilig po mag-collect dyan, pwede po kayo nito. So, tapos po, nagbigay din po pala sila sa akin ng, ano to? Automobili Lamborghini Cup po ng Petron. So, ayan po siya. So, package pa lang po, maganda na. Papakita ko po sa inyo yung itsura niya. So, mga kamekanik, ito po. Ito po yung cup na binigay ng Petron. Puting-puti. Ito po. May ganito rin po siya. So, ayan po yung mga binigay ng Petron po. At tapos po nga po pala, nagbigay din po sila ng damit tsaka ng sleeve dito po. Tapos po, sa darating po pala na pa-event natin ng Petron, may mga freebies din po na ibibigay sa inyo. So, abang-abang na lang din po kayo. Sana po makapunta po kayo, mga kamekanik. So mga kamekanika, nagpapasalamat nga po pala ako kay Daddy Frankie, sa buong team ng Daddy Frankie at sa JRP po, tsaka sa JRP Cares ng Cavite, at kay Petron po, tsaka po kay Golf. So mga kamekanik, yun lang po. Paalam po.